Lahat ng kinain namin sa Hong Kong, day one, napasabak agad kami sa kainan dahil alam niyo naman, Hong Kong is food paradise. Joy Hing agad tayo for their roasted meats. Sikat na sikat sila sa barbecued pork at syempre roasted goose. Napasama na rin sila sa Michelin Guide before. Nag-order kami nitong suckling pig rice na talagang malaman at sobrang juicy tapos crispy. Tapos ito naman yung combination ng goose at yung kanilang barbecued pork. Grabe, kumikinang-kinang pa talaga sa sarap. Panalong panalo rin yung goose nila. Sobrang fatty, crispy yung balat at juicy yung meat. Tapos ang tender pa mga ka-eats. Next naman, nagpunta kami sa Cacao Lab sa may Causeway Bay mga ka-eats. Chocolate Lovers Paradise mga ka-eats dahil kahit anong may tsokolate, binibenta nila dito. Meron silang chocolates, may drinks, may pastries, cakes at iba pa. Nag-order kami ng kanilang matcha dice. Masarap yung matcha flavor. Siyempre may white chocolate yan. Yung tinapay lang medyo may katigasan ng konti. Ito naman ay yung kanilang dark chocolate dice. Ang sarap ng tsokolate. Siyempre, medyo malambot yung loob. Yung labas na talaga matigas. Yung kanilang mocha bun, masarap naman. Kaso lang kulang sa mocha pero sobrang lambot at buttery. Ito yung kanilang brownies na heart shape. Sobrang chocolatey ng loob. Dark na dark talaga. Medyo crumbly lang. Ice cacao latte for the win. Sobrang lasa mo yun. Quality ng chocolate. Hindi siya matamis. Creamy pa rin siya. Tapos hello sa mag-ina ko. Next naman is yung kanilang Mami Pancake. Sikat na sikat to sa Hong Kong mga ka-eats. Egg waffles ang specialty nila. Tapos iba't ibang klaseng flavors at fillings. Meron din sila doon syempre. At yan yung kanilang classic na egg waffles. Ang crispy nung labas. Tapos chewy and soft yung loob. Yan o, oh, bouncing, bouncy mga ka-eats. Trinay namin yung kanilang matcha red bean. Ito naman nawala na yung pagka-crispy, pero yung loob may pagka-creamy at yun ang sarap ng kanilang red bean paste. Hindi tinipid yan. First day pa lang hinanap na namin agad tong Mami Pancake dahil sobrang nagustuhan namin to nung pumunta kami ng Hong Kong nung February. For dinner, Lau Ha Hot Pot. Sikat na sikat to mga ka-eats dahil sa kanilang old school vibes. Neon lights, tapos sobrang old school pati yung upuan, table setup, yung decor, ang ganda mga ka-eats. Hot pot, yung kanilang specialty dito, may sauce bar dyan. Tapos syempre, gawa-gawa ng sauce. Pwede kasi siguro magpatulong kung gusto niyo kausapin sila. Pero kami, nag-customize na, na kami mag-isa. Appetizers, meron dyan. Tapos meron silang ito. Pipili kayo ng broth ng gusto niyo. Syempre, hindi spicy yung pinili namin. Tapos ito yung mga meats, balls, veggies, at iba pa mga ka-eats. Panalong panalo. Ang sarap. Napamahal kami dito. Inabot kami ng one thousand plus Hong Kong <laughs> dollars. Na lima lang kami, tatlong bata pa yon mga ka-eats. Medyo nagulat nga sila nung inabot yung bill. Pero ang sarap. Legit na hot pot experience sa may Causeway Bay. Tapos meron kaming buong video sa bawat isang mga restaurants na ito. Panoorin nyo lang mga ka-eats. Abangan. Until next time, bye-bye!